Ano nga ba ang nararamdaman ng isang tao bago ito pumanaw? Ito ba'y sakit, pagod, takot, o isang kakaibang pakiramdam ng katahimikan? Sa loob ng maraming taon, sinubukan ng siyensya at mga eksperto na unawain ang mga huling sandali ng isang tao sa kanyang buhay. May mga kwento ng mga taong muntik ng mamatay, mga tinatawag na near-death experiences na nagbibigay ng ibang pananaw tungkol sa buhay at kamatayan. Sa video na ito, aalamin natin kung ano nga ba ang nararamdaman ng isang taong malapit ng mamatay at kung ano-ano ang mga palatandaan nito. Pero bago natin ituloy, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Malaking tulong na ito sa tulad kong small content creator. Maraming maraming salamat. Ayon sa pag-aaral ng mga doktor sa iba't ibang ospital, may ilang karaniwang senyales ang isang taong malapit ng pumanaw. Isa sa mga unang palatandaan ay ang matinding pagkapagod, parang unti-unting nawawalan ang enerhiya sa katawan. Kasabay nito, nagkakaroon din ng pagbabago sa paghinga kung saan nagiging mabagal at mabigat ang bawat hinga. Madalas ding magkaroon ng hallucinations o kakaibang panaginip ang mga pasyenteng nasa bingit ng kamatayan. Maraming ulat ang nagsasabing nakikita nila ang kanilang yumaong mahal sa buhay na tila ba sinusundo sila. Sa ilang kultura, itinuturing itong hudyat na malapit ng matapos ang kanilang paglalakbay sa mundong ito. Mayroon ding tinatawag na terminal lucidity, isang misteryosong pangyayari kung saan ang isang pasyenteng matagal nang walang malay o may demensya ay biglang nagiging alerto at nakikipag-usap sa kanilang pamilya bago tuluyang pumanaw. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ito sa larangan ng medisina. Pero paano kung hindi dahil sa sakit o katandaan? Paano kung ang isang tao ay nasa gitna ng isang aksidente o matinding trauma? Kapag biglaan ang kamatayan, halimbawa isang aksidente o pag-atake sa puso, may iba ring reaksyon ang katawan. Ayon sa mga nakaligtas sa near-death experiences, may tatlong bagay na karaniwang nangyayari. Ang una, time slowing down. Maraming nagsasabi na tila bumabagal ang oras, parang eksena sa pelikula na dahan-dahang lumilipas. Ang pangalawa, out-of-body experience. May ilan na nararamdaman nilang parang lumulutang sila at nakikita ang kanilang sariling katawan mula sa itaas. Pangatlo, ang maliwanag na ilaw. Maraming kwento ng mga nakaligtas ang nagsasabing nakakita sila ng isang napakaliwanag na ilaw na tila ba nagbibigay ng kakaibang pakiramdam ng kapayapaan. Sa ilang pagkakataon din, may mga taong nagkukwento na tila ba may isang presensya na nagtatanong sa kanila kung nais nilang bumalik o tuluyan ng lumisan. Ngunit totoo nga ba ang mga ito o may paliwanag ang siyensya tungkol dito?
Ayon sa mga eksperto sa neuroscience, may kakaibang nangyayari sa ating utak sa sandaling malapit na tayong mamatay. Sa isang pag-aaral noong two thousand thirteen, natuklasan na kahit ilang minuto matapos ang tinatawag na clinical death, nananatiling aktibo ang utak. Maraming eksperto ang naniniwala na maaaring ito ang dahilan kung bakit may mga taong nakikita ang liwanag, nararamdaman ang out-of-body experience, o tila ba bumabalik ang kanilang buong buhay sa kanilang isipan. Sa isang eksperimento, napansin ng mga scientifico na ang utak ng isang daga na namamatay ay naglalabas na matinding electrical activity na tila ba ito ay nagiging mas alerto bago tuluyang mamatay. Ito kaya ang paliwanag kung bakit maraming nakakaranas ng kakaibang pangitain bago bawian ng buhay. Mayroon din tinatawag na death wave, kung saan kahit natigil na ang tibok ng puso, may ilang bahagi ng utak na nananatiling aktibo sa loob ng ilang minuto. Ayon sa teorya ng mga eksperto, maaaring ito ang dahilan kung bakit may ilang tao na nagsasabing nakikita nila ang isang life review, isang mabilis na pagbalik tanaw sa kanilang buhay bago sila tuluyang pumanaw. Isa sa pinakakilalang kwento ng near-death experience ay kay Doctor Eben Alexander, isang neurosurgeon na nagkaroon ng malubhang sakit at muntik nang mamatay. Ayon sa kanya, nakita niya ang isang mundo na puno ng liwanag at nakaramdam ng kakaibang kapayapaan. Ngunit para sa ilang skeptics, ito ay maaaring epekto lamang ng kanyang utak na nawawalan ng oxygen. Ngunit hindi lahat ng near-death experiences ay maganda. May ilang nagbahagi ng kanilang kwento tungkol sa matinding takot, kawalan at pakiramdam na tila ba hinahatak sila sa ilalim ng madilim at walang katapusang lugar. Ang ilan ay nagsasabing nakapasok sila sa tinatawag na Shadow Realm, isang madilim at malamig na mundo na tila walang katapusan. Sa iba't ibang kultura, may kanya-kanyang paniniwala tungkol sa kabilang buhay. May mga naniniwala sa reincarnation, kung saan ang kaluluwa ay muling isisilang bilang isang nilalang, maaaring hayop, halaman o isang bagong tao. Ang iba naman ay naniniwala sa eternal oblivion, kung saan tuluyang mawawala ang ating kamalayan. Walang langit, walang impyerno, kundi isang permanenteng kawalan. Sa Tibet may tinatawag na Bardo Thodol o Tibetan Book of the Dead na naglalarawan ng paglalakbay ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Sa Kristiyano, may paniniwala sa langit at impyerno, habang ang Hinduismo at Budismo naman naniniwala sila sa reincarnation o kapanganakan at muling pagkabuhay. Ngunit ano nga ba ang dapat nating gawin sa natitirang panahon natin dito sa mundo habang buhay pa tayo? Gawin nating makabuluhan ang bawat sandali, mahalin ang ating pamilya, gumawa ng mabuti at ipakita ang kabutihan sa kapwa. Habang hindi pa natin tiyak kung ano talaga ang naghihintay sa atin pagkatapos ng kamatayan, isang bagay ang sigurado. Ito ay bahagi ng ating buhay at lahat ay dadaan dito at walang makakaligtas.
Ano sa tingin mo? Ang kamatayan ba ay isang dulo o simula ng isang bagong paglalakbay? I-comment mo ang iyong opinion sa baba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at panoorin ang susunod kong video na makikita dito sa screen. Maraming maraming salamat.